Sa lugar kung saan hindi biro ang uri ng transportasyon, matatagpuan ang mga malalawak na lupaing sakahan ng mga mamamayan ng mga Baculongan Norte sa Buguias, Benguet. Susubukin nito ang tibay at lakas ng sinumang maglalakas loob na magtanim sa tuktok at matatayog na bundok. Napatunayan nilang walang makakahadlang sa kanilang pagnanais na magbigay ng tulong at suporta sa mga gawaing agrikultura, hindi lamang sa probinsya ng Benguet, kundi maging sa buong Luzon at buong bansa. Subalit hindi lahat ay madali. Matinding hamon ang kanilang kinaharap pagdating sa pagdadala ng kanilang mga produktong gulay sa merkado. Masisilayan natin ang malaparaisong ganda ng Barangay Baculongan Norte sa Buguias, Benguet, at kung paano naging tila anghel ang DSWD KALAHI-CIDSS sa mga magsasaka dito. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng Department of Social Welfare and Development. Magandang araw, mga kababayan. Ito po ang kwento ng pag-asa at pagbabago.
Sa bulubundukin ng Hilagang Luzon, matatagpuan ang kamangha-manghang ganda ng probinsya ng Benguet, kung saan dinala kami ng mga luntiang daan sa bayan ng Buguias. Bago pa sumapit sa bayan, sinalubong na kami ng malamig na hangin at makakapal na ulap. Sa paghawi nito, masisilayan ang naggagandahan na mga ligaw na bulaklak sa gilid ng mga daan. Malayo pa lang ay makikita na rin ang nakahilerang taniman sa matatarik na kabundukan. Gulay ang pangunahing pinagkukunan ng kita ng bayan ng Buguias. Ito rin ang dahilan kaya mahalaga sa kanila ang maayos na daanan patungo sa mga pamilihan.
Yung wala pa yung farm to market road ng KALAHI-CIDSS dito sa amin, talagang nahihirapan po talaga kami dito sa bundok kasi halimbawa pag Tatanim kami, mahirap buhatin yung mga fertilizer na ginagamit namin. Malayo yung kalsada na maputik at saka lubak-lubak, kaya hindi kaya ng sasakyan na pumunta dito sa garden dito. Kaya from farm hanggang sa kalsada, kami po yung bumubuhat manual po. Sisira yung gulay sa pagbuhat, malayo kasi yung dadaanan. Kahit yung mga anak namin na pupunta sa school, mahirap talaga.
Naabutan ko ba dati is yung kalsada namin dito, lubak-lubak. Example, may mga anak, kailangan namin yung may magki-carry sa kanila na mga mamamayan from here going down sa bayan. Kaya ang hirap po, minsan is may inaabutan ng mga anak sa daan. And then, pag naman po sa sakit, marami na pong namatay dito sa amin nung wala pa yung KALAHI-CIDSS na project. Yung pag-transfer din po ng aming product dito, dati is kahit kaming mga babae nagki-carry papunta doon sa pinakabayan namin.
Sa tulong ng programa ng Department of Social Welfare and Development na KALAHI-CIDSS o Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services, hindi na kailangan pang suungin ng mga magsasaka mula sa Barangay Baculongan Norte sa Buguias ang baku-bakong mga daan pababa at paakyat ng bundok.
Nasayaat met ti inmay ditoy nga project, di Farm to Market Road. Adda pay ti inapalpalabas pay, adda met ti inkuada nga training, di seminar, ken dadduma pay nga pagsayaatan ti umili ditoy barangay mi nga Baculongan Norte.
Nung dumating yung Kalahi sa aming barangay dito sa Baculongan Norte, nag-introduce po sila, yung staff ng Kalahi, na kung ano ang gusto niyong project, yan ang gagawin natin. Kaya nag-isip-isip kami na ang unang project namin ay yung from farm to market road kasi talagang nahihirapan kami. Yung experience po namin nang nag-volunteer kami dito sa Kalahi, kailangan namin yung marami kaming mga magbo-volunteer para magtulungan po. Binigyan po kami ng 45 days. Kailangan matapos po yun, pero ginawa namin yung 27 days, ginawa ng Baculongan Norte, yung mga volunteers at saka yung mga BLGU. Kasi talagang kami yung makikinabang doon eh. Kahit pa yung mga anak at saka yung apo. At na nakikita niyo naman na ilang taon na itong kalsada eh buhay pa, matibay pa.
Need talaga nila na magkaroon ng magandang kalsada. Nagkaroon na sila ng tinatawag nilang Kalahi Road. Kung susumahin lahat yung length ng mga na-implement nila is 1.7 kilometers bale. So malaking tulong na rin yun sa mga magsasaka, knowing na ang Baculongan Norte is a farming community. Na-lessen sila sa transportation kasi nagkaroon na rin sila ng sasakyan. So yung mga naghahakot na rin, galing din sa kanila. Doon natin makikita yung transition ng buhay ng taga Baculongan Norte na naging easier na yung kanilang access.
Sa nakitang magandang resulta ng lokal na pamahalaan ng Buguias sa implementasyon ng KALAHI-CIDSS sa kanilang bayan, naging inspirasyon ito upang gumawa sila ng lokal na programa base sa balangkas ng KALAHI-CIDSS.
I hope lang na namamahala na ngayon sa Kalahi, maintain yung prinsipyo ng Kalahi na from the community manggagaling. And it will be worked out by the community rin para ma-feel nila kung ano yung sistema na from the ground hanggang sa matapos yung project for their use. Maganda yung project talaga. That is answered by the Kalahi.
Kasali kasi sa program natin is yung hindi lang community kasing i-empower natin, kundi pati yung mga local government. Ang laking tulong sa kanila nung nakita nila, na-appreciate ng LGU yung CDD process, yun na rin yung inadapt nila to implement yung mga local projects nila na dinadala dito sa barangay. So malaking tulong yun sa LGU. So doon nila actually pinattern yung mga resolutions na ginawa nila.
Dahil sa proyektong Farm to Market Road ng KALAHI-CIDSS, sa pakikipagtulungan ng mga boluntaryong magsasaka, malaking ginhawa ang naidulot nito para sa buong komunidad.
Malaki yung impact po nung nagawa na po yung daan. Yung gulay namin hindi na masisira at saka pag manganganak, hindi na manganganak sa daan, kundi mapunta sa ospital po. Nagpapasalamat po kami ng lubos sa Kalahi DSWD at saka sa LGU kasi tinanggap nila yung proyekto ng DSWD. Noon, kunin mo ng 3 oras, pero nang dumating itong project ng DSWD, nagiging isang oras na na papunta ka sa market. Napaikli po at saka yung kalidad ng gulay talagang quality talaga.
Nagpapasalamat po ako sa mga members ng women's at saka yung mga BLGU at saka yung mga partner namin na community po kasi sila po ang mga palaging partner namin during implementation po, ma'am. At saka yung mga officials namin sa MLGU, mga staff ng Kalahi kasi sila po ang daan nakarating sa amin yung project ng Kalahi, ma'am.
Pinagaan ng Farm to Market Road ang transportasyon maging ang pagpapadali ng pag-asenso ng ibang magsasaka. Nagpakita din ng buong suporta ang mga kababaihan ng Sitio Pugo sa proyekto.
Natutunan po namin ang mga pagsukat ng mga buhangin, semento at ang kung paano ang pagtimpla ng mga buhangin at saka semento po, ma'am.
In behalf of the Pugo Women's Association and Farmers Association at sa lahat po ng aming mga kababayan dito sa Pugo, Baculongan Norte, kami po ay nagpapasalamat una sa ating Panginoon sa pagbibigay ng programang ito at sa aming mga local government units kasi sila po ang aming partners sa pag-i-implement ng proyekto ng KALAHI-CIDSS na to.
Tila nasa isang lugar na puno ng mahika kung iisipin. Ang bayan ng Buguias ay punong-puno ng magagandang tanawin at sagana din sa pinagkukunan ng pagkain. Sa bawat segundo ng aming paglagi dito, tila bukang liwayway na dahan-dahang ipinakita sa amin ang kagandahan ng bayang ito. Hindi lamang sa aspetong pisikal, kundi maging sa matatag na pundasyon ng kaugalian at pagiging masipag at makatao ng bawat mamamayan nito. Nasa kanila ang larawan ng pagsisikap, pagtitiyaga, pagtutulungan, pagbibigayan at pagkakaisa na siyang dapat taglayin ng isang komunidad tungo sa kaunlaran.
Makipot man at matarik ang mga daan, susuungin ito ng mga nagkakaisang mamamayan. Handa nilang ihatid ang anumang paraan ng serbisyo at pangangailangan ng bayan. Sa tulong ng KALAHI-CIDSS ng DSWD, hindi na kailangan pang magsakripisyo at magbuno ng maraming oras para lamang maghatid ang mga magsasaka ng kanilang mga inaning gulay sa pamilihan. Ipinadama ng DSWD na kasama ang pamahalaan sa pagtatawid ng tagumpay at kaunlaran sa anumang sulok at bayan. Mula dito sa Buguias, Benguet, ako po muli si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng DSWD Strategic Communications na nagsasabing sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan ang isa pang kwento ng pag-asa at pagbabago.